Hello guys! Ako nga po pala si Mikmik. Huwag kayong maingay guys. Ito, uy, may tiki, may tiki, may tiki! Saan nagpunta yung tiki? Huwag ka magulo, Mi. May tiki, may tiki. Teka lang, teka lang, huwag mo muna akong kunin. Baka makawala yung tiki ko. Guys, ako nga po pala si Mikmik, ang pusang gala. Ay, este, ang pusang inampon. Pumupunta nga po pala ako dito sa loob, lalo na't sumasabay ako sa paa ng papasok. <laughs> So, ayan na nga po't nandito ako sa may sala. Ayan nga po't nakakita ko ng tiki. Akala siguro ng tiki na yun ay tatantanan ko siya. Pumarni ka lang at magpakita ka sa akin, hindi kita tatantanan. Yung tiki na nakita ko guys, hindi ko naman siya titigihin. Siyempre, puputulan lang natin ang buntot. Tapos, ang gagawin ko lang guys, paglalaruan ko yung buntot niya hanggang sa huminto sa pag left, right, left, right, left, right. Gusto ko lang guys na may mapaglaruan ako kasi nga wala akong kalaro dito. Ako lang kasi ang nag-iisang pusa dito. Kaya eto, pabalik-balik ako dito sa may bintana dahil dito ko talaga nakikita si Tiki. Pumapasok din ako dito sa loob guys kasi nga minsan may mga bubuwit dito. Siyempre, ang bibilis nila pero wais to, mas mabilis ako sa kanila. Minsan, pag walang tiki at walang bubuwit, abay syempre, ipis naman. Inampon nga lang pala ako guys dito, tapos pinulot ako, pikit pa nga lang siguro ako kasi nung bata ako, ginagatas nila ako.
Gusto ni Mikmik? Ha? Gutom ka na? Oh, tapos? Nahihingi ka ng pagkain? Oh, kanino ka hihingi? Sa akin? Oh, wala si inay. Oh, eh, akala ko nanghuhuli ka ng tiki. Asan yung tiki mong nahuli? Oh, wala. Wala kang nahuling tiki. Nako, hindi ka pa pwede palang mag-isa. Hindi ka pa marunong manghuli ng pagkain, ah. Oy. Ayan, langgam. Ayaw mo langgam? Ha? Uy. Kinakausap kita, Mikmik. Langgam. Gusto mo langgam? Ha? Langgam. Uy. Ayaw mo na langgam? Ayaw. Wala kang makuha doon sa langgam. Tiki lang ang gusto mo. Tiki. Bubuli. Gusto mo bubuli? Oh, ano na naman ang nakita? Ba't nanlalaki na naman ang mata? Ha? Anong nakita ni Mikmikan? Kainaman.